Wala? Sige. Yung pamagat ng tula ko is Sa Ating Muling Pagkikita. Ano ba yung stand? Sa ating muling pagkikita, hayaan mo sana na sa isang ulit pa ay ngitian muli kita. Gaya ng unang ngiting ibinigay mo sa akin noong unang araw sa eskwela. Noong mga panahon na kahit ang pagbati ng magandang umaga ay tila may kasamang pag-aalangan pa. Noong mga panahon na hindi pa natin alam na mamahalin pala kita. Sa ating muling pagkikita, hayaan mo sana na matitigan ulit kita. Hayaan mo sana na gaya ng unang beses na napalingon ka sa direksyon ko at nagtama ang ating mga mata, at kung paanong ng sandaling yun ay tumatak sa aking alaala ang tamang tangos ng iyong ilong, ang kislap ng iyong mga mata, ang mga labi mo, at ang perpekto nitong pagkurba. Maliliit na detalye na aking nakabisa at maniwala ka, hindi ko to gugustuhin kalimutan. Babalik-balikan ko pa kahit na wala ka na. Sa ating muling pagkikita, hayaan mo sana na minsan pa ay mahawakan ko ang mga kamay mo. Sa pagkakataong ito, ay ipapaalala ko sa iyo ang unang beses na inabot mo ang mga kamay ko at medyo nanginginig ka pa noon at ewan ko. Pero naniwala ako sa kalakip nitong pangako na kailanman ay hindi mo bibitawan ang mga ito. Hindi man totoo pero mahal, naniniwala pa rin ako. Gusto kong malaman mo sa mga panahon na ganito, sa mga oras na bigla ay pumapasok ka sa isip ko, may mga pagkakataong pinipili kong maniwala na nandito ka, sa tabi ko. Paulit-ulit mo pa rin kinukwento ang mga paborito mong senaryo sa mga pelikulang hindi ko na mabilang kung ilang beses mong isinalang kapag magkasama tayo at aaminin ko, hindi ko pa rin sila kabisado dahil ang paborito ko ay ang pagtitig sa'yo. Ang tanging kwento ng pag-ibig na pinaniwalaan ko.
Gusto kong malaman mo na sa bawat paroon at parito ay hinihintay ko ang muli nating pagtatagpo. Hindi dahil sa kung anumang romantikong tagpo o dahil ikaw pa rin ang hanap ko. Hindi. Mahal, nais ko lamang kunin ang piraso ng tula ko na hindi matapos-tapos dahil sa'yo. Sapagkat hindi man bawat sulat ko ay tungkol sa'yo, maniwala ka na palaging may puwang ang alaala mo sa aking mga berso. Gusto kong malaman mo na totoong naniwala ako sa lahat ng hanggang sa huli tayo. Ipaglalaban kita, mahal ko. Hindi kita iiwan, pangako. Mga salitang noon ay binitawan mo at nakakatawa. Dahil isa lang sa ating dalawa ang tumupad ng mga pangako mo at hindi ikaw yon, mahal ko. Sa ating huling pagkikita, ay hayaan mong isang beses pa ay yakapin kita. At huwag kang mag-alala. Sa unang bahagi ng aking tula ay malinaw na mahal pa din kita, pero hindi ko pa rin susubukan na ibalik ang tayong dalawa. Masaya na ako na malaya ka. At patuloy akong magiging malaya dahil alam ko na masaya ka na. Thank you.
Yeah, thank you so much, ate girl.
Ah, may isa ba? Okay lang, isa ba?
Ay, oh, sure.
Hindi, kung hindi hassle.
Hindi, okay lang po.
Thank you, ah.